So, yun guys, dumadako na naman tayo sa panibagong araw kung saan tayo ay may pinagkakaabalahan na kung saan is magbabalot tayo ng buns na lagi naman natin ginagawa tuwing hapon. So, ganito lang naman yung pagbabalot nito, pinipihit lang, tapos ipapasok dito at ibababa. So, ganito lang po ang ating ginagawa. Pagtapos natin magbalot is i-deliver na natin to sa ating mga reseller o sa mga tindahan na kung saan kumukuha sila sa atin.
What's up, guys?
So, ito, binibigay natin sa maliit na halaga at papatungan nila ng kakaunti para may kitain din sila. So, ganun lang naman talaga yung pagnenegosyo, di ba? May kaunting kikitain at pag naubos, bili ulit. So, yung kikitain nila, yun yung gagastusin nila. Yun na yung tubo nila. <laughs> Di ba? Di ba, pare? <laughs> So, ganun lang. Balot lang tayo ng balot. Pagtapos natin magbalot, i-deliver na natin to. Ganun lang kasimple. Tayo naman, ang kitaan natin dito is, yung kikitain nito, 12% yung sa akin. Kaya, kailangan kong makabenta ng madami para madami din yung kita ko, di ba? Ganun lang kasimple. Hindi tayo arawan dito, kaya hindi tayo pwedeng magpa petiks-petiks lang eh. Kaya ganun talaga ang laban. So, thank you.